Paalala lang, istorya lang po ng pelikula ang pwede nating ipakita sa inyo. Itigil mo na ang panonood ng video na ito kung ang layunin mo lang ay makakita ng dodo na galit ang utong. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Bella Luna. Si Ella May Bolbes na isang napakahusay at napakalinamnam na manunulat ang ating bida ngayon. Marami ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang dedikasyon at husay sa pagsusulat. Pumanaw na ang kanyang ina at nasa pangangalaga naman ng Home for the Aged ang kanyang ama na halos hindi na makagalaw. Kilalang manunulat noon ang kanyang ama, subalit wala siyang magandang alaala sa kanyang ama maliban sa palagi silang pinapagalitan nito. Ito naman si Nico Orale na jowa ni Ella. Maliban sa pagiging fuckboy ay nagsusumikap din si Nico na maging isang tanyag na direktor. Pareho silang abala sa trabaho pero hindi sila nagkukulang na pakainin at kainin ang isa't isa na talaga naman. Yummy. Isang araw ay humingi ng pabor si Nico kay Ella na sumulat daw siya ng isang love story na parang Sintor ni Judas. Nais daw ng kanilang producer na bumuo sila ng pelikula na katulad sa Viva Max. Nagtalo silang dalawa dahil hindi sang-ayon si Ella sa ipinapagawa ng kanilang producer. Subalit nangibabaw pa rin ang pagmamahal ni Ella kay Nico kaya napilitan din siyang gawin ang ipinapagawa nito. Nagkaayos din silang dalawa kaya nilimliman na naman ni Ella ang palaitlugan ni Nico Orale na talaga naman. Yummy, nagawa nilang payugyugin ang sasakyan kahit nakapatay ang makina. Doon nga ay sinimulan na ni Ella ang pagsusulat ng kwento tungkol sa isang babae na pinangalanan niya ng Akia Baloran. Si Akia ay isang high school teacher na naging masalimuot ang pamumuhay mula nang pakasalan niya ang isang eskanor na si Jomel Badang. Gabi-gabi siyang binabanatan ni Tito Badang kaya sumasakit na si Pepay. Wala naman siyang magawa dahil sinasaktan siya nito sa tuwing tumatanggi siyang magpahukay. Napilitan lang si Akia na pakasalan si Tito Badang bilang kabayaran sa pera na inutang ng ina niya. Malaki siguro ang utang ng kanyang ina kaya malaki rin ang kabayaran. Yummy. Makalipas ang ilang araw ay pumanaw na ang kanyang ina kaya nawalan din ng saysay ang kanyang pagsasakripisyo. Saklap nun. Isang araw, habang naglalakad palabas ng eskwelahan si Akia, may isang holdupper na nagngangalang Lapu-Lapu Osorio ang lumapit sa kanya at bigla na lang siyang tinutukan nito ng baril. Hinahabol pala ng mga pulis si Lapu-Lapu kaya ginawa siya nitong hostage upang makatakas sa lugar. Dahil sa pangyayari na ito ay unti-unting magbabago ang takbo ng buhay ni Akia. Isinama siya ni Lapu-Lapu sa isang abandonadong bahay upang doon magtago. Doon nga ay nagpakilala sa kanya si Lapu-Lapu. Nagkwento rin ito ng ilang mga bagay tungkol sa kanyang buhay-buhay. Napag-alaman ni Akia na hindi masamang tao si Lapu-Lapu. Inaabuso daw sila ng kanilang kumpanya sa Mactan kaya nagawa nila itong pagnakawan. Nais lang ni Lapu-Lapu na mabawi nila ang pera na ipinagkait ng kanilang amo na si Magellan. Salbahe ang putya. Nung una ay sinusubukan tumakas ni Akia. Subalit sa maiksing panahon na nagkasama sila ay tuluyan na rin nahulog ang loob ni Akia kay Lapu-Lapu. Alam nyo na siguro ang susunod na mangyayari. Ayun na nga, ipinabomba ni Akia Baloran ang nag-uumapaw na balon kay Lapu-Lapu.
Yummy, kahit walang hugas-hugas ay ramdam nila ang pagmamahal nila sa isa't isa na para bang hindi na magwawakas. Sa kabila nito ay alam ni Lapu-Lapu na pinaghahanap pa rin siya ng batas kaya kailangan na niyang pauwiin si Akia. Hindi sang-ayon si Akia dahil ayaw na niyang balikan pa ang magulang na talong ni Tito Badang. Handa daw siyang sumama kay Lapu-Lapu kahit makarating pa sila sa Mactan. Nangako naman si Lapu-Lapu na babalikan niya si Akia at tutulungan siya nito na makalaya sa kanyang asawa. Labag man sa kalooban ay napilitan na rin siyang bumalik muna sa kanilang bahay. Alam ni Akia na wawasakin na naman ni Tito Badang si Pepay kaya napaluha na lang siya bago umalis. Ayun na nga, hindi na siya pinagpahinga ni Tito Badang pagdating niya sa bahay. Naramdaman ni Tito Badang na may ginawang milagro si Akia at Lapu-Lapu kaya lalong lumala ang pagtrato sa kanya nito. Simula nga nang bumalik si Akia sa kanilang bahay, palagi na siyang tulala at wala sa sarili. Hinahanap-hanap niya ang pagmamahal ni Lapu-Lapu na talaga naman. Yummy, isang araw habang kumakain si Akia, nakatanggap siya ng tawag mula kay Lapu-Lapu. Inaaya siya nito na magkita daw silang dalawa sa Sogo Hotel. Walang kamalay-malay si Akia na pinapakinggan pala ni Tito Badang ang kanilang usapan. Pagdating ni Akia sa hotel ay wala nang sinayang na oras si Lapu-Lapu. Kinain ni Lapu-Lapu ang pasalubong na tilapia ni Akia. Yummy nun. Pagkatapos nilang kumain, ibinigay ni Lapu-Lapu kay Akia ang isang bag na naglalaman ng malaking halaga ng pera. Sinubukan tumanggi ni Akia, subalit sinabi ni Lapu-Lapu na gamitin daw niya ang pera para mabayaran na niya ang utang ng ina niya. Labis itong ikinatuwa ni Akia dahil makakalaya na siya sa kahayupan ni Tito Badang. Buong akala ni Akia ay magiging happy ending na ang kanyang buhay na kasama si Lapu-Lapu. Wala silang kamalay-malay na naghihintay na sa labas ng Sogo Hotel ang mga pulis. Sinundan pala ni Tito Badang si Akia at isinumbong niya sa mga pulis kung saan nila matatagpuan si Lapu-Lapu. Salbahe talaga ang putya. Atapang atao si Lapu-Lapu kaya hindi siya pumayag na magpahuli ng buhay. Nilabanan niya ang kapulisan at sa kasamaang palad ay binawian siya ng buhay. Dahil sa pangyayari na iyon ay muli na namang gumuho ang mundo ni Akia. Magkagayon man ay tuluyan na rin siyang nakalaya mula sa kamay ni Tito Badang. Nabayaran na niya ang utang ng ina niya dahil sa tulong ni Lapu-Lapu. Doon na nga natapos ang kwento ni Akia at Lapu-Lapu na isinulat ni Ella. Sa sumunod na eksena, nahuli ni Ella si Nico na may kasamang ibang babae at nagtutukaan pa sa gitnang kalsada. Sakit nun. Pakboy ka talaga, Kuya Nico. Pagdating ni Nico sa bahay, kinumpronta ito ni Ella at tinanong niya kung sino ang babae na binobomba ni Nico. Inamin ni Nico na anak ng kanilang producer ang haliparot na babae. Dahil dito ay lalong nagalit si Ella. Humingi ng kapatawaran si Nico at sinubukan niyang magpaliwanag na hindi niya sinasadya. Nakaramdam lang daw siya ng matinding kabilugan kaya pinatulan niya ang babae.
Pogi. Subalit hindi pala ito ang unang beses na naminwit ng tilapia si Nico sa ibang palaisdaan. Dahil dito ay tuluyan nang nakipaghiwalay si Ella kay Nico. Matapos nito, binisita ni Ella ang kanyang ama. Pagdating doon ay hindi niya napigilan lumuha dahil kasi sa katandaan at karamdaman ng kanyang ama ay hindi na siya nakikilala nito. Makalipas ang ilang araw ay nakipagkita si Ella kay Nico sa mamahaling karinderya. Gustong makipagbalikan ni Nico, subalit sinabi ni Ella na hindi na sila pwedeng magkabalikan pa. Sinabi rin ni Ella na pwede naman silang maging magkaibigan na lang. Napaluha tuloy si Nico dahil alam niya na hindi na niya kayang baguhin pa ang desisyon ni Ella. Yan ang napapala ng mga tao na hindi marunong makontento. Pakboy pa. Sa huling eksena ng palabas ay makikitang sinusunog ni Bella ang isinulat niyang kwento tungkol kay Akia. Pareho man silang dalawa na walang happy ending sa ngayon. Ang mahalaga ay nakawala na sila sa mga maling tao na nakakasama nila. Pwede na silang magsimula ng bagong buhay na walang kasamang toxic sa loob ng bahay. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Alam mo na ang dapat mong gawin kung may gusto kang makita sa palabas na ito. Yami nun. Humayo kayong lahat at bawas-bawasan nyo ang pagpaparami. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.